No? <laughs> Ito yung mga forwarder, pinagkakargahan nila. Ayan. Ayan. Ayan, no? <laughs> Ay, sa naman, kuwanang ka na.
Shout out!
Oh. Yan, no? Kailangan talaga Oh, medyo madulas siya. Madulas yung Good morning once again. So nandito tayo ngayon sa mga kababayan natin, mga nagtatapas, at ipapakita natin ngayong araw na ito yung trabahong pagtatapas, no? Kumbaga sakada. At ito po yung buhay natin dito sa probinsya. Ang majority na pananim dito ay tubo, no? At kasi malapit lang yung sentral dito sa ating lugar, no? So ito po yung mga kababayan natin na nagtatapas at pupuntahan natin ngayong araw na ito at para mapipictured natin yung trabahong pagtatapas at mapipictured natin yung tubo, no, kung saan at yung mga asukal na ginagamit natin, lahat po ng mga produkto na matatamis ay may halong asukal. So dito nagmumula sa tubo, no? So ayan, punta tayo dito sa mga kababayan natin dito na nagtatapas. So yan po, at approaching tayo dito sa ibaba, no? At pipicture natin tong tubo. At nakikita po ninyo na maraming baka dito, no? So Itong baka kumakain ng dahon ng yung talbos ng tubo, no? Kikita po ninyo, kinakain niya. So ito yung pinagpaplanuhan natin, no? Pag may resources na tayo na shredder, ay kukuliktahin natin itong mga talbos ng tubo na ito. At yan yung isi-shred natin at isa-silage natin. Kung ito'y kakainin ng kambing, so go na tayo na makapag-produce ng maraming alagang kambing. Dahil sa panahon ngayon, no, ay hirap na hirap tayong maghanap ng mapastulan. Dahil produktibo na lahat yung area dito, no, mayroon ng mga pananim. Dahil siyempre dito sa lugar na ito ay maraming nagtatanim ng tubo dahil maganda yung presyo ng asukal ngayon. At madaling alagaan itong tubo, no? Dahil pag naitanim mo at nalinisan, so antayin mo na lang na cropping kagaya nito, lagyan ng abono, so mag-aantay ka na lang na 9 months. So hindi ka na mag land preparation uli at tuloy-tuloy na, no? Bawat cropping ay tuloy-tuloy lang yung pagtubo niya. At alagaan mo lang ng abono. So yan, nakikita po ninyo yung mga baka, no? Marami silang baka dito pero hindi kagandahan, hindi siya mataba dahil sa kakulangan ng pagkain nila, no? So ito na nga, naninimot na sila ng mga talbos ng tubo. So ito, kung magkaroon ka ng shredder at magkaroon ka ng resources, so magandang gagawin pagkain ng baka ito dahil hindi pa nga nasa silage ay kinakain na ng baka. Ano pa kaya kung ito ay masa-silage at malagyan ng molasses. So ito na, ano, approaching tayo dito sa nagtatapas. Ito yung sabi nilang similya. Ito yung punla, ano. So lumilikon sila ng yung pinaka dulo niya at itatanim ito, no? Dahil ito ay hindi na pwedeng isama kasi batang-bata na ito. Eh, yung tubo ay ang kailangan dito ay asukal, no? Kailangan. Pero sa part ng dito banda sa talbos na ay pwedeng gawing ano na ito, pwedeng gawing punla, no? Itatanim dahil ito yung nagsisilbing punla ng tubo. So Yan, kinukolekta nila yung ano niya, bandang itaas niya, bandang talbos at itatanim uli, no? So hindi na sila bibili ng ano, punla, no? Hindi na sila similya. So kikita po ninyo itong baka na ito, no? Malaya siyang kumakain pero mapayat rin, no? So ito yung mahirap sa pag-aalaga ng hayop, no? Ay itong kakulangan ng pagkain. So kailangan na may programa tayo na magkaroon ng pagkain yung mga baka na at mga kambing, no? Kung tayo magpapatuloy sa pag-aalaga ng livestock, no? At ito na nga, kikita po ninyo, nandito na tayo sa mga kababayan natin na nagtatapas, no? So yan, marami silang patdan, no? Ito yung similya. Marami silang kinukolekta. At ito naman yung nakukuha nilang mga ano, tubo. So magkakarga sila mamaya. Ewan ko lang kung mapipicture natin yung pagkakarga nila. So nandito na tayo sa mga buddy natin, no? Yan. Shout out kayo mga buddy. Yan. So,
sa mga tropang Monay.
Magkarga kanu saguna? Ito na, oh. Pila i idad nengka sa mana, Dato? Baba, so batang-bata pa, no? At kita po ninyo, walang bata sa hanapbuhay, no? Dahil ito ay trabahong mahirap, pero kaya nila, no? So ito, makikita po ninyo ito, pamilyado na rin 'to. Oh, ito, hindi na ito bata, may bata na yan. <laughs> Ngin a makakarga kanu saguna? Di ako maka-cover den ka maya-maya pan ba siya. Ito mga buddy natin, no? Shout out kayo mga buddy para makita ng mga chicks na masisipag kayo talaga, no? Mas lalo na ito mga binata. Ayan, dito si Pais, no? Yan, yan, yan si Pais. Yan yung ano nila, no? Yan. <laughs> Yan yung pinakasikat sa kanila dito. Oh.
Kuya ko yan.
<laughs> So, ito yung tubo. At yung asukal at lahat ng ginagamit natin na mga nahahaluan ng kagaya ng soft drinks. So, dito nagmumula sa tubo, no? Kaya ito'y stable ang presyo, no? Yan. So, madaling alagaan 'to pag kagaya nito, oras ng pag-harvest, pag naikarga na ito, wala nang ibang proseso, kundi mag-aantay ka na lang ng bayad niya. So, dadalhin lang sa sentral, may pera na, no? So, ang mais, no? Maganda rin yung mais, every 3 months ay mayroon kang ma-harvest.
Yun nga lang, so hindi siya stable yung presyo niya, no? Pabago-bago, mabilis bumaba yung presyo ng mais. At bawat 3 buwan ay land preparation at mag-prepare ka na naman na magtatanim. Itong tubo, pag naalagaan mo ng maayos to, hanggang 5 cropping ay hindi ka na magtatanim, hindi ka magla-land na preparation kung baga, no? Dahil tuloy-tuloy lang siyang tumutubo at alagaan mo lang siya ng ano, alagaan mo lang siya ng abono at linisan mo lang, no? So ito, araw-araw silang nakakapaglabas ng isang truck, no? At ito yung buhay ng ating mga kababayan dito sa may part ng Mindanao. At ito yung magandang ano, kahit mahirap ay marangal na trabaho. Ito na, no? Malapit-lapit na silang makakuha ng pila ka kuha na ba niya? Pila ka pile isa ka truck ay kakuha na ni?
300.
So pag nakalikom sila ng tatlong tumpok, ay 300 na tumpok yan, isang pile ang tawag niyan. So makakuha sila ng 300 na ganyan. So iyon na yon, ha? Kaya nilang ikalkula na na isang truck na yon. So mabilis lang nilang nakukuha yon. Mag-umpisa lang sila sa umaga, no? Bago maghapon, ha? Bago mag 1 o'clock, makapagkarga na sila.
Wake up, mga time.
Isang truck na yon. At yung isang load na yon, yun yung isang 3,000 ang bayad para ano, bawat isang load. So ayan, kita po ninyo, no? Oh, ay.
Oy, vlogger.
Sorry, sorry.
Ingat ka, vlogger, kayo madulas yan.
So nadulas tayo, no? <laughs> Upo muna tayo. <laughs> Nadulas ako. <laughs> So hindi pa tayo nagtatapas, napapagod na tayo. Yun pa, yung magtapas tayo dito. Oo. Yan, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? At shout out sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. Ito po yung buhay natin dito sa probinsya, no? Mahirap pero masaya dahil wala tayong naagrabyado na iba at yung pirang kinikita natin kahit na kakarampot ay galing sa pinagpawisan natin, galing sa talagang pinapakain natin sa ating pamilya ay galing sa ating pawis, no? Pwedeng ipagmalaki ng ating pamilya yung kinakain nila na kahit na simple lang ay galing sa Marangal na trabaho, no? So yan po at yan, patuloy pa rin yung ating mga kababayan dito, mga buddy natin dito na pagtatapas para makalikom sila ng 300 na pile, no? 300 na big chest ganito ay isang truck na, no? At kaya na nilang kalkulasyon yun. So inuulit natin, bawat isang truck per load yung bayaran dito sa isang truck ay 3,000. So minimaintain lang nila na araw-araw makapaglabas sila ng isang truck. So yun na yung paghahati-hatian nila. So yun na nga, sabi ko ay importante ay marangal na hanap buhay. Magandang umaga po. At ito po yung buhay ng magtatapas ng tubo. Mahirap pero nag-i-enjoy sila sa kanilang ginagawa.
Walang mahirap sa mahirap.
Salamat.
Walang mahirap sa masarap.